Ano naman drama yung pinagagawa mo? Anong pinagsasabi mong naghalikan kami ni Venus? Hindi naman nangyari yun.
Sorry, sir. Carried away lang ako.
Sorry, carried away. Sa susunod, tumahimik ka na lang. Kung wala kang mabuting sasabihin, huwag ka na magsasalita. Paano nakarating ito rito?
Boss Carlos!
Ginawa mo ba to? Ano yan? Oh. Ano nangyari? May problema ba?
Nakita po namin yung kumidnap kay Ma'am Grace.
Naitimbre ko na yan sa mga kasamahan namin doon para mabantayan. Baka nga may nakakilala sa Arnold na to, doon sa area na yon.
Ang kaso, tumakbo na nga nung nakita kami. Baka nga lumayo na yun o kaya nagtago na sa ibang lugar.
Huwag kayong mag-alala. Naka-alerto na yan sa mga terminal at mga checkpoints. We will keep you updated, sir.
Yes. Please do, Detective. Talagang hindi ako makakampante kung alam kong pagala-gala pa rin yung taong yun.
Makakatulong tong nagkaroon ng sighting at nai-report nyo sa amin kagad.
Sir, ang totoo po niyan, ito talagang si Minggoy ang nakakita eh. Buti na lang, matalas yung mata nito, sir, kahit medyo nagkakaedad na. <laughs>
Oh, Grace. Bakit?
Basta, ayoko lumabas. Ayoko makipag-usap kahit kanino. Kahit ikaw, ayoko kita makita, ayoko kita kausap. Pero wala naman akong pagsasabihang iba.
Pati ako. Halika, sige. Halika, pag-usapan natin. Pakikinggan ko lahat ng sasabihin mo sa akin. Okay, ano yan?
Bakit ganun yung nararamdaman ko? Parang ang bigat-bigat dito. Tapos wala ko iniisip kundi yung halikan yung dalawa ni Venus. Ayoko ng pakiramdam na yun.
Yung halikan namin. Ayaw mo yung pakiramdam na yun. <laughs>
O bakit natatawa ka? Nakakatawa ba yung sinasabi ko sa'yo?
Hindi. Sorry, walang nakakatawa ron. Grace, may sabihin ako sa'yo. Dito sa Earth, yung nararamdaman mong yan, nagseselos ka.
Selos? Selos kapag yung kapartner mo, pakiramdam mo, unfaithful siya. Na ayaw mo nakikita may nagkakagusto sa kanyang iba. Baka nga nagsiselos ako.
Eh, Grace, huwag ka mag-aalala.
Huwag kang mag-alala. Wala ka naman dapat pagselosan. Dahil wala naman talagang kiss. Wala. Wala.
Pwede ko bang basahin yung memories mo?
Oo, halika. Basahin mo, halika. Parang kamay mo, ha? Tingnan mo dito. Basahin mo. Sige. Sige, babalikan ko na si Grace.
Hindi nga kayo naghalikan ni Venus.
Oh. Di ba?
Pero sandali. Bakit yung jacket mo may lipstick?
Ay, yun ang di ko alam. Honestly, hindi ko alam paano nangyari yun. Eh, pinairam ko sa kanya yung jacket, baka nabahiran, napahiran, or... Hindi, pero honestly, hindi ko alam paano nangyari yun.
Pwede ko bang basahin uli yung memories mo?
Oh, halika. Basahin mo. Yeah.
Nalimutan niyo po yung jacket ninyo.
Ah, oo nga pala. Salamat.
Ingat po kayo.
Salamat po, Ate Belen, ha?
Let's see how you like this, Grace. Huh?
Ba?
Si Venus lahat may gawa nun.
Alin?
Na nilagyan niya ng lipstick yung jacket mo para makita ko, para magalit ako.
Ginawa niya yon?